na si Matthew kulong-kulong kami bye dito yan sa Malunggaw, Pangasinan pilihan ng patupan para sa pasalubo. Ay! Kailangan 40 daw po 1 Ate, patry. Tsaka kayo ang palayang ma- ah, ang palayang malaki. Ay, pala po yan natin. Ito lang. Yan na lang. Nakatute, o. Oh. Sili. Saka atay niyo. Ito ni manang, ne.